Ano, disgrasya, mga kamilrak. Wasak yung ano, barrier. Ano, pasahero, kawawa. Ano? At kay Ma'am Rose, ng 7-Eleven ng Cubao. Yan, shout out kay Sir
Anthony Morgado.
Yun, shout out kay Sir Alan, kasama nating Joyride. Kala ko totoong tao yan. So mga kamilrak, for today's vlog, bablog natin yung ating kung magkano nga ba ang kinikita ng isang part-time Joyride rider. Kasi bago ako pumasok, nagpa-part-time muna ako mga kamilrak. Alright. Tingnan natin mamaya mga kamilrak. So yun, may kamilrak, may pumasok na booking, no? Palin pang galing Filinvest 2. Nahatid natin sa Commonwealth. Hindi na. Commonwealth kayo sir, no? Yun, na-pick up na natin si sir, no, mga kamilrak. Medyo matraffic to dito pag umaga eh. So yun, hatid din natin si sir. Yung unang passenger na 78 yung pamasahe ni sir. Binigyan tayo ng 100. So mayroon tayong tip na 22 pesos. Tower Cup, ma'am. Valenzuela Terminal po ito, ma'am, no? Ayun, hatid na natin si ma'am. Mga kamilrak. Kaya, ma'am. Thank you, ma'am. Ayun. Yan, binigyan tayo ni ma'am ng 200. Bali 199 pero so piso ang ating tip natin ngayon, no? Kaya mga kamilrak, pangatlong pasahero natin, kunin na natin to, 142, Monumento lang. Galing dito sa Valenzuela. Alright. Ma'am Carmina, ma'am. Kaalis ko lang, akala ko dito ko magantay. Monumento ito, ma'am, no?
Opo, LRT.
Ah, okay.
Aba.
Ayun, nakarating na tayo dito sa ating drop off location ni Ma'am Carmina. Ma'am, thank you, ma'am. Okay. Yan, binigyan tayo ni Ma'am Carmina ng 145 instead na 142. So may tip tayo na 3 pesos. Alright. Then may pumasok na mga kamilrak galing dito sa Monumento, MRT, LRT, going to New Manila Street, Quezon City. Alright, tanggapin na natin to. Ma'am Sasi po.
Oh.
Nasaan po kayo kanina, ma'am?
Andun po.
Ah, doon. Ah, sige po.
Lalakad kasi ako. Doon kasi ako bumababa ng jeep eh.
Ah. New Manila, Quezon City to, ma'am, no? Ah, okay.
Opo, dito.
So, yun. Wala akong panukli, ma'am. Naubusan na. Sige, salamat po, ma'am. Ayan, nahatid na natin si ma'am dito sa the drop off location niya. Si ma'am Sassy Ferrer. Alright. Ayan, yan ang pang-apat natin na pasahero. So, sabi ko wala akong panukli, ma'am, naubusan. Binigyan niya na ako ng 150. So, bali 14 pesos ang tip natin kay ma'am. Alright. Hanap naman tayo pang limang pasahero. So, time check is 9 o'clock, sakto. So, magkano kaya <laughs> ang mga abutin ng kikitain natin, no? Bilang part-time rider ng Joyride. Alright, pick upin na natin to si Gilly Lane Zamora. Ayan, pick upin na natin sa pick up location, Quezon City. Dinihatid natin din sa Diliman, Quezon City din. Alright, let's go. Power cut mo, ma'am. Alright, let's go. Tignan natin si ma'am. 59 po, ma'am. Ayun, may salamat po, ma'am Gigi Lane. Ayun, 59 lang ang pamasahe ni mama. Binigyan tayo ng 80. So may 21 pesos tayo na tip. Alright, let's go. Pang-anim na pasahero, hanap tayo ulit. Tama, Sir Jamie. Ah, okay. Shower cap, sir. Helmet po. Okay na po. Okay na po, sir. Alright, pick up na natin mga kamilrak yung pang-anim natin na passenger. Alright, let's go. Kaliwa tayo dito. Barya lang, sir, ha. <laughs>
Wala din akong barya, kuya eh.
Yan. Parang mayroon ako dito. Kala ko wala. Ah, mayroon pala. Ayan, sir. Okay lang, sir. Kulang.
Okay lang.
2 piso.
Hi guys, like, share, and follow niyo po si Kuya MILRAQ TV sa YouTube channel. Mabait po siya and support niyo po siya lagi na po. Thank you po.
Ayan, thank you, sir. <laughs> Ayan, si Sir Jamie. Natin. STI student siya dito sa Cubao. Alright.
A few moments later.
So mga kamilrak, ito na yung resulta ng kinita natin. 1, 2, 3, 400. Tapos yung 100, pinatop up ko, bali 500. Plus yung barya, 590. Yan o, 40, 490, tama. Plus yung 100 na pina-GCash natin para mamaya, para bukas, pag biyahe natin, meron na tayong 590 ang kinita natin. 6:30 ako lumabas kanina ng umaga. So 10:20 pa lang. So halos 4 hours lang, no? So yun ang kinita ko mga kamilrak. So at least alam niyo na ngayon kung magkano yung kinikita ng part-timer na Joyride.